Good morning, guys!
Good morning.
Napakaganda nga ng umaga today. Ang ganda ng panahon na medyo malamig-lamig ng konti.
Pag
Hatid ko nga kay Ria sa school ngayong umaga ay nagkita-kita ulit kami ng mga ka-mommies ko.
sabi ko nga
Sa inyo dati ay naging close ko din sila at mga naging kaibigan ko sila.
at
Dito nga sa isa sa mga bahay ng classmate ni Ria, inaya kaming mag-breakfast. May libreng pitas pa nga ng passion fruit.
Thank you so much. Thank you, Lord.
Tingnan nyo naman ang hinandang pagkain sa amin ni Mami Sandy. Tingin pa nga lang, alam mo nang makakarami ka ng kanin. Ang sarap nga ng kain namin at ang sarap din ng kwentuhan. At syempre meron din dessert, leche flan and ube, my favorite. Kung may naririnig pala kayong mga sisiw sa background, ay yun yung mga pets ni Ria. <laughs> Pagkatapos namin kumain, hindi mawawala ang coffee. Hindi pa nga kami nakontento, marami pa kami nakikitang hinog na mga passion fruit. Kaya ayan naman, mamimitas ulit kami. Ang ganda-ganda talaga ng panahon at ang ganda-ganda dito sa may labas nila. May konting hangin, maaliwalas, at parang ang sarap matulog dito. Yung may duyan, tapos nakatingin ka lang sa ulap, di ba? Sa sarap nga ng kwentuhan at bonding namin, muntik na naming makalimutang it's almost time for pick up na pala sa mga kids namin.
Kaya
Ayan, pabalik na rin kami ng school.
I I use black to the face.
Okay. And mommy will use this.
Yeah. Yes.
Hair.
Nung mga bandang hapon naman after namin mag-nap time, gumawa kami ng activity.
Galing naman.
I make the girl and the
Okay.
Nag-promise kasi ako kay Ria the other day na mag-activity kami together.
yellow.
Tap.
Tapos bubuksan at gagamitin na namin yung isa sa mga gifts sa kanya nung Christmas ng classmate niya na si Adriana.
Disney
Princesses D I Y painting nga yung regalo sa kanya.
gawa nga siya sa
Stone clay figure tapos may hulmahan siya na ikaw mismo ang magpapatigas.
at once
Matigas na sila at natanggal na sa hulmahan, doon mo pala sila pipainta ng iba't ibang kulay na gusto mo. May kasama nga rin pala siyang mga paints. Gustong gusto ko nga yung ganitong nag-i-spend talaga ng time for Ria.
yung
We play together and do activity together. Bilang nanay nga, mas madalas na busy talaga tayo sa pag-aasikaso sa kanila, sa pagluluto, paglalaba, mga gawaing bahay. Tapos may work pa, diba?
madalas nagigilty
Talaga ako kapag ka sinasabihan ako ni Ria na, Mommy, can you play with me?
yung
Habang nagluluto ka, naglalaba, or nagliligpit, tapos biglang sasabihan ka ng anak mo or tatanungin ka kung pwede siyang makipaglaro sa'yo. Kaya sa mga ganitong bagay talaga ako bumabawi kay Ria.
kung pwede lang
Talagang wala ka ng ibang kailangan gawin.
tinanong sabi nga niya
Ko nga si Ria before, mas happy siya kapag ka nakikipaglaro si Mami at si Daddy sa kanya.
para naman sa dinner
Namin, nagluto lang ako ng gulay, tapos pinakain ko na si Ria.
So ayun lang muna guys for today. Until our next video, bye!
Bye.